Patay ang tatlong miyembro ng rebeldeng grupong New People's Army habang isa ang naaresto matapos na lusubin ang Victoria Municipal Police Station sa Northern Samar.
Ang pamunuan naman ng PNP agad na nagpaabot ng pagbati sa mga pulis dahil sa matagumpay na pagdepensa sa kanilang himpilan. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
Dead on the spot ang tatlong hindi pa nakikilalang miyembro ng New People's Army matapos makipagbakbakan sa mga tauhan ng Victoria Municipal Police Station sa Northern Samar. Naaresto naman ang isa pa nilang kasamahan na si Aljon Tamuyang Cardenas, 18 taong gulang, na residente ng Barangay Dawo, Calbayog City sa Samar. Nabawi sa mga rebelde ang isang M60 light machine gun, dalawang M16 at isang M14 rifle. Base sa ulat, bandang alas 3:30 ng umaga kanina nang salakayin ang nasa 50 rebelde na sakay ng isang forward truck ang istasyon ng pulis. Agad daw nilang pinaulanan ng bala ang istasyon, pero ang hindi nila alam, napaghandaan sila ng mga pulis na pumwesto sa rooftop ng gusali.
At kaagad naman nung nagsimula na yung pag-atake ay pinatay na kaagad ng pulis natin ang kanilang mga ilaw nang sa gayon na hindi po sila matukoy kung nasaan ang kanilang kinalalagyan. So naging umabot ng mahigit kumulang 3 oras ang naging labanan. Bago pa man ito nangyari ay nagkaroon na ng termination ng peace talks sa Communist CPP, NPA, NDF at nagbigay agad tayo ng direktiba sa si Police General Oscar David Albayalde ay nag-warning na kaagad sa lahat ng ating mga regional offices, provincial offices, municipal police stations ang kanilang paghahanda sa anumang mga posibleng mangyari na ilulunsad ng mga communist terrorist.
Nasugatan sa engkwentro ang dalawang pulis na sina Police Senior Master Sergeant Gordo at si Police Master Sergeant Kabakang na nagpapagaling na sa Allen District Hospital. Pinuri naman ni PNP Chief Oscar Albayalde ang katapangan at kahusayan ng mga pulis sa matagumpay na pagdepensa sa kanilang himpilan.
So very commendable, no, yung mga naging aksyon ng ating mga kapulisan doon. Initially ang sabi is pumunta sila kasi which is a good instinct, no. They occupied the high ground. Pumunta sila doon sa second or third floor ng kanilang station at doon sila nakipaglaban, nakipagpalitan ng putok. Kaya of course, in any firefight, sabi nga nila, you always occupy the high ground.
Dahil sa insidente, muling pinaalalahanan ng PNP ang lahat ng kanilang ground commander na laging maging alerto sa posibleng pag-atake ng mga rebelde. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am one with 25.